Hello guys! Magandang araw! Panibagong video na naman po tayo. Sa video na ito ay um, papunta akong day off niyan, no? So matagal na tong video na to nakastock sa aking phone. Kaya pagsasama-samahin ko na lang yung mga view na habang nasa sasakyan papuntang day off.
Dubai Design City.
Papun- Kasi pag nagdi-day off kami guys,
Nice, huh?
Yeah.
mahilig akong mag-video habang uh, nasa biyahe.
Short name is D three.
Hmm?
Um, namamangha kasi ako sa, sa
D three short name.
D three?
views guys. Tingnan nyo naman yung view dyan, oh.
Mm.
Ang gaganda. Nakikita mo yung mga buildings. Mga, itong time na to, pahapon na to eh. Siguro nasa five o'clock or four o'clock na yan ng hapon dito. Kaya nandyan yung araw kasi malapit na yan siyang lumubog.
You drink tea?
So pauwi na ako niyan. At dito naman, isa na naman itong video na uh, papunta pa lang akong day off nito. Siguro nasa eleven o tanghali ito ng uh, kasi ang mostly ang day off namin dito guys, malabas kami ng uh, eleven A M, minsan ten A M, depende kung anong oras kami pwedeng lumabas. And then babalik kami niyan guys hapon, mga alas singko or uh, kung eleven, ang alas singko, alas kwatro kami uuwi. Tapos pag umaga naman, minsan no, na maaga din kami lumalabas, alas sing-, alas otso ng umaga, bumabalik din kami ng uh, tanghali, alauna or alas dos, ganyan. So ilang di naman whole day yung day off namin dito guys. Minsan ano lang, minsan nga four hours lang, depende. Kung sabay kami ng kasama kong ano, mag-day off, limited lang talaga yung time namin kasi bawal kaming nasa labas dalawa kasi yung may alaga kasi kami. So hindi pwedeng maiwan. Kaya kailangan naming umuwi ng maaga. Pero kung hindi kami sabay mag-day off, pwede naman na ano. Pero mostly talaga guys, six or eight hours lang yung ano, yung day, labas namin. Hindi kami whole day or half day, ganyan. Um, ganon talaga. May amo kasi tayo pag nasa bahay ka kasi. Ano lang yung roles ng sa bahay, yan lang din ang sundin mo. At saka isa pa, hindi rin naman maganda siguro na ano, um, matagal uh, nasa labas. Kasi wala ka rin naman pera kasi puro na lang, basta makapadala lang, okay na. At sa part na yan guys, tingnan nyo kung nakikita nyo. Ano yan, yung park, park, Dubai Park yan guys. So malaking park yan dito sa Dubai. Sa, uh, Dubai Garden ba yun? Ang tawag nila, Garden Park. Ayan oh. Sana soon maka, ano, makagala din tayo dyan, no? Hindi pa ako kasi nakapasok dyan. Pero sabi nila, sa mga nakapasok dyan dito, maganda daw dyan. So sana soon makablog din tayo dyan sa loob.
At itong time na to pala is pauwi na. Pauwi na kami, pauwi na yata ako niyan. Itong time na to. Oh. Tama, kasi yung araw nandyan na naman. So, ibig sabihin, pauwi na naman ako niyan ng ano, ah, bahay. So, tapos na akong nag-day off, tapos na nagpadala. So, pag uwi, wala nang pera. <laughs> As usual. Laging ganyan. Pag nakalabas, makabili lang o makakain lang ng sa isang buwan, isang beses, okay na yan, guys. Masaya na tayo dyan. Ganyan talaga ang buhay ng isang konyang. So, makapadala lang. Katapos ng padala, wala ka ng pera. <laughs> So, wala tayong magagawa kasi just life na, no? Sana soon, makaka-uwi din tayo sa ating uh, pinanggalingan o makakapag for good na tayo soon. So, kung napapansin nyo, ayan o, pa, itong part na to, pauwi na kami, malapit na kami dito sa aming bahay. Malapit lang naman yung bahay namin sa city ng Dubai, guys. Siguro ang biyahe is nasa ano lang, nasa uh, fifteen minutes or twenty minutes lang yung biyahe kung hindi traffic. Kasi natatanaw nga lang namin dito sa bahay ng amo ko, natatanaw lang namin yung Burj Khalifa, yung tower ng uh, Dubai. Uh, natatanaw mo lang dito, nakikita mo. So nakikita mo yung buong city. Pagka uh, mapunta ka dito sa mga mataas-taas na part, natatanaw mo yung buong city ng Dubai kasama yun doon yung tower ng uh, Burj Khalifa Tower. So malapit lang siya. Pag minsan kasi pagka rush hour, traffic din siya, kaya matagal kang uh, nasa biyahe. Pero pag wala, mostly naman walang traffic, so mabilis ka lang din makakarating doon sa uh, paroroonan. So naga, uh, naga ano pala kami niyan guys, nagka-day off kami ka, ka limitan is uh, pumupunta lang kami doon sa Satwa kasi yun doon lang naman kami nagpapadala. Tapos minsan pagka may tira kaming pera or may allowance pa yung allowance sa pinadala, na namimili din kami yung pang pa, halimbawa ang gusto namin. Pumupunta din kami ng Karama guys, kasi yung Karama, tinatawag na Karama Dubai, uh, doon yung doon yung mabibili yung mga uh, mura-mura na mga bilihin kumbaga, mga Pinay na mga food or mga uh, hindi gaanong ano uh, mamahalin.
You know, now I driving, you have any happens, I have big problem.
So ito naman ang part na to guys is ano na to, uh,
But you don't think about that?
What if my uh, leg broke?
iba na to. Sama ko na tong mga alaga ko dito.
Huh?
Galing kami niya ng
Leg broke.
Oh, everything.
school, papunta kaming Al Faqa niyan.
You have any happens, it's my responsibility.
From school, sinundo ko yung mga alaga ko.
Ismail, my leg is broken. <laughs>
Papunta kami doon sa Al Faqa, kaya yung way niyan,
Like I will broken, take it.
I want to try like one time.
nag-turn the, around the boat kami dyan, overpass.
No, my mind, like in my mind,
Papunta doon, pabalik kasi papunta kami doon.
I think that I want to try walking with my feet, walking with عكازة, not wheelchair, tourist.
Nandito kasi banda yung uh, school nila. Tapos diretso na kami sa highway, papunta na kami niyan doon sa Al Faqa, doon sa province ng uh, Pinupuntahan namin madalas sa side ng uh, amo kong lalaki, sa pamilya ng amo kong lalaki.
I did it. I did it. Uh, no. إيه أنت وين شو؟
So minsan kasi, um, pagka Friday,
أكل عادي بكسر ريلي.
What happened? The road is blocked.
uh, pagsundo ko sa
Here.
أنا أجرب أكسر ريلي.
kanila sa school, minsan dumidiretso na kami doon hanggang mag-stay kami doon ng dalawang, uh, dalawang gabi or minsan isang gabi.
تدري ليش؟ أجرب أطير من فوق الأرجوك.
Mag-stay kami doon ng ano, doon kami matulog ng dalawang gabi.
Yeah, you know Aduba, yeah, two Arabic ladies speak in Malayalam, our language.
Tapos pagka linggo naman ng hapon, babalik na naman kami dito sa Dubai.
I don't care.
You didn't see that one, the TikTok?
Minsan ganun.
No.
Pero hindi naman palagi.
It's very public it now, the news channel and everything.
Minsan lang, pag naisip lang ng amo ko, siguro kung wala siyang mga uh, transaksyon dito sa Dubai, minsan nag-i-stay sila doon.
Two Arabic girl now speaking to our language.
Kasi namimiss din ng mga bata doon yung mga...
They're from U A E?
Yeah, local.
Maganda kasi doon para sa mga bata kasi marami silang kalaro.
What their name?
Marami kasi silang pinsan doon sa side ng papa nila.
Nora, uh, what what is the name I forget?
Pag dito kasi sa Dubai,
One is Nora.
Nora what?
um, wala sila gaanong kalaro kasi wala namang nakatira dito na ano, malapit sa kanila na pinsan nila o may mga bata.
Full name I don't know. I I I I um I will check today. I I tell tomorrow.
Kasi mostly dito sa tirahan namin dito malapit sa
Tomorrow what time?
Inshallah.
Dubai,
I'm I I'm
Not
um, walang
not I'm not
morning.
mga bata.
the death. I will tell you. Maybe afternoon, <laughs> she school time any time.
Yung kapatid ng amo kong babae sa kapitbahay dito, malalaki na yung mga anak.
When you pick us from school.
Tapos um, wala namang iba.
Sure.
Tapos yung nanay niya, malalaki na rin yung mga ano, wala namang uh,
You can take now
No, I don't know data.
nanganganak doon or wala namang baby, kaya wala silang kalaro.
Your data?
So mas gusto nilang magstay vacation doon sa Alpaca kasi marami
Give me.
I have I have
silang kalaro doon, marami silang uh, pinsan.
Okay, where is your phone?
Pinsan ng side ng uh, amo kong lalaki.
Why?
My
Baba, mommy?
Kaya ang gusto-gusto ng mga bata doon magstay.
mom take it. She will give back.
Ayan, nasa biyahe na kami malayo.
Because I don't have to charge.
Mula dito sa Dubai, papunta doon, nasa forty-five minutes yung biyahe papunta doon.
Not because charge, because you know, you know.
Minsan, maabot din ng pagka medyo traffic, umabot din ng higit isang oras yung biyahe.
أقول له ترى أعرف password
Dati madalas kami doon. Doon kami nakatambay. Minsan, nagbe-base kami doon mula doon hanggang um, dito.
one seven ما أدري شو ما أدري شو ما أدري شو كلها
Kasi yung school nila dito sa Dubai. So, forty-five minutes to one hour yung biyahe namin.
عادي أمي بالطيارة وقالت نعرفها عادي.
Pabalik at saka papunta. So, nakakapagod sa biyahe pa lang, nahihilo ka na. Pero laban Japan pa rin. <laughs> Yan guys, sobrang layo.
تعبت أشتري من درب دخيلك مرة من درب تعبت أستريح ودربي
Magbibiyahe na kami dyan papunta doon. Ang kulit ng mga alaga ko, Diyos ko. Dalawa sila ng kapatid niya. Hindi talaga yan sila nagkakasundo sa loob ng sasakyan.
<coughs>
Panay uh, diskusyon.
تعبت أشتري من دربك دخيلك مرة من عندك عندي ال password حقك ما حد يعرف عشان انت طفل.
Panay away. Maghanap talaga yan sila ng mapagdiskusyonan para siguro nabuboring sila sa biyahe. Kaya kung ano-ano na lang ang pinaggagawa at pinag-usapan or minsan
لا والله ما
شفتي.
pinagsasabi ng mga alaga kong
أتذكر شو أمي قالت لي الصبح
So, dalawa yan sila lagi kong sinusundo. Yung pang panganay, pangalawa. Tapos yun namang bunso, yun yung kasama ko ang uh, lagi ding nagsusundo sa kanya at nag-aalaga.
تروم تستخدم one four four seven one seven، تروم تستخدم
So, ayan lang naman ang life dito sa abroad guys.
Three six six nine three nine.
So, kailangan mo lang makisabay.
So normally traffic. Every week like this, yeah.
At dito naman guys,
Every day.
Yeah, because he's going, I told him, oh, he's going join the office, ten o'clock.
balik na naman tayo dito sa day off. O, day off na naman yan.
Because he, he will go now, he will reach it in ten o'clock the office.
<laughs> Halo-halo na tong video na to kasi
That only have
ten o'clock to uh, four o'clock.
no five. There is a one, one hour lunch time like that.
um, naipon lang to dito sa phone. Gusto kong i-upload na lahat kaya pinag, pinag-iisa ko ng ibo-voice over.
Before I have also uh, morning six o'clock and two o'clock finish.
Ayan guys, papunta na naman ka kung day off niya, no.
After our time. It's good time, morning six o'clock.
The regular time in uh, in, uh,
ten to ten to five.
Oh, Dubai na naman siya.
ten to five.
Hapon na naman yan guys. Pauwi na naman ako niyan galing day off.
Normal office.
So marami ng day off ang nangyari.
Now it's very easy because you know every week two days off.
Ngayon lang na-upload yung mga pauwi.
Only five days weekly off.
<laughs> Lagi na lang papunta at saka yung nangyayari doon sa ano.
Kadama no work, no off.
Because he is going everyone twenty thousand salary.
Tapos naiipon yung video ko na pauwi.
Like this. All he enjoy every week.
Kasi ang hilig-hilig ko talaga guys mag uh, uh, video habang nasa sasakyan. Kasi para akong naboboring ba. Wala naman akong kausap. Yung maniho lang. Kaya minsan na. Minsan din naman pag may kasama ako, masaya din kaming nagkukwentuhan kung ano-ano na lang habang naka-video yung cellphone ko. Mahilig talaga akong mag-video-video guys sa daan. So yan yung mga kaganapan na sa daan. Diyan na naman yung araw, haring araw.
Baba ba? Hindi, pataas na yan din. Wala nang holiday.
Ayan o.
Pag holiday lang bumababa yan.
Pauwi na naman kami yan galing day off.
Pero ngayon, January to February, March, pataas na yan. Ano pag Ramadan, bumaba na naman yan.
Sure. <laughs> So ayan lang guys.
The Pakistan rich, seventy.
Panoorin nyo na lang yung mga sumusunod pang kaganapan kasi wala na akong maisabi pa.
seventy. Ang Kuwait, ang mahal sa atin, one eighty.
Bye! At thank you so much for always watching.
one eighty ang one K D.
See you next time!
What about Satwa traffic? See, this road is Satwa.
Need to traffic because this week is um salary day.
See,
And then also, it's a regular, uh,
Di, meron dyan dito yung ano yung gift, ano, gift in dirhams. So, dyan tayo magpa-drop.
saan?
Tapos lakarin na lang natin.
Mamaya. Marunong tayo.
Ha?
Marunong tayo.
Di, siyempre. <laughs> Magtanong.
Sige. Ano natin eh? Tatawagan mo eh. Kung saan tayo pwedeng ano. Diyan tayo magpaano.
Drop.
Diyan tayo magpa-drop. Diyan tayo magpa-pick up.
you cannot uh, send it to your uh, in app, uh, any app like you send your money, no?
Huh?
Apps?
Up?
App, app, apps, yeah. Because our, our country I have sent money so many options.
Because, uh, yeah, yeah, because uh, the problem, I have my bank account, I forgot the SWIFT code.
I have but the, my
I need, I need it.
zip code. Yan meron sa Google.
Yeah, yeah.
Meron doon sa ano, hinahanap doon sa may papel na binigay nila before.
Ah, yung luma.
I, I F C code, I F C.
Yung original.
Mm.
Hindi, ganun din naman yun ah.
Wala, nag-ano na ako, te. Yung,
See, now example, I have from your account.
Yung, yung,
Ismail, can you drop? The, dito, the here is near here.
Yeah, this this gift village.
Ha?
We need to uh, just touch before, no? I come this way.
Uh, but, but, uh, can, uh, the,
Uh, this one, gift village. After these go another country.
Wala.
Wallah, it's like this.
Hey.
After for the uh, winter kalas, next winter where?
I cannot take video.
Yeah. Next winter where he will.
The bird's nice color.
Yeah.
White.
You know how many hour he is he, he traveling?
Ha?
eighteen hour he can travel without food.
Wala.
Uh, without food. Only, yeah, fly because only is you go from here, first drink water, he go.
It's all fly. Mm-hmm. Mm.
eighteen hour the only water just go.
That's, that's,
Yeah.
Wow, eighteen hour.
No, no nobody to stay here because he going to another country.
wow.
Where is the winter?
Very nice.
Europe, anywhere. Where is it will be available cool, he will go there. He, he, he need to cool. Climate, yeah, climate.
With the flow, fall the um, eating, and then we'll go.
Hmm. Yeah, exactly.
Maybe she know because the this uh, this um the America now is so very cold.
Yeah.
That's why she find the place um he can stay.
He, he don't want too much cold. He need to little because he, he need to little hot, little cold.
He don't want. Mm.
Now that climate in U A E, he will come the U A E.
Mm. Yeah, like Philippines.
Yeah.
My place is like this, the climate.
My place, ah.
Ah. Now see, uh, maybe after March, April, April he will go. Every April he will go another country.
Mm. Because here is um coming uh hot,
Yeah.
coming very hot. That's why I can go another one.
Hot he will come another country.
She find the country she can stay.
Hindi talaga mas, hindi talaga maganda pakiramdam ko.
Hmm.
Baka nagutom ka na, no?
See, very beauty Dubai, no?
Ako nga, gutom na na.
What is the beauty from the roadside?
You know, if you go outside, you can, your mind is relaxed.
No, of course, everyone like it.
But you always stay at, at home.
See, just think about in Alfaka Osman, what he will do?
Yeah.
He will not see anything.
Haram.
Wala, you know, the Lilam there is not allowed to go there when, when uh, Madam didn't call.
Yes. In, uh, you know, Ju- Jubilee, in Al Ain, nobody go to uh, give the permission.
Because the... Mm,
Same like this, Dubai also.
mm,
Yeah. But you need to tell first, ma'am, I want day off. Okay, I want uh, monthly two off, one off. You need to first tell. Otherwise, I don't want to work with you. Yes, the first time you say, okay, he will agree. Okay, I can give you one off. Every month I'll give you full day off, full day off. He's like this. He's agree like this. I am everywhere I am going time, I'll tell first. I want day off. I told in Madam also.
Need to go, need to tell eh, you, you come first, and then you can tell him.
Yeah, because before year nobody give off.
yeah.
See, now also here the yeah, because here not uh, no, now also nobody take off our house, only me.
Any country before. Only now. It's update.
I am going one day off.
Even in the tabak.
Now I am going evening.
Ismail,
Huh?
They,
even in the tabak.
Tabak also?
No, no day off.
No, no, no. Only one Tabak going before.
why?
Who? Hanifa. His name is Hanifa. But he not here because his visa not from the, this house. He's outside visa.
Ay, Kuya
Mm.
That's why he, he go every week like this off, take off.
Nifa.
Every week.
Yeah, every week go. Because he don't want, okay, go. Tell I go like this.
Hmm. She has uh own, she has her own own visa, that's why.
Because he will thinking one more also. He go off, he have expensive.
Yeah.
That's why <laughs> he didn't.
Not good also too much day off because the expensive. You can go and the travel and then you cannot um have uh, transport.
Exactly. Yeah. Mm-hmm.
How can we go?
Yeah. Now one. You have time.
If you have transport, it's okay.
Who who will pick up uh, Said today?
You can go anything.
They maybe they uh, mm, they didn't tell me anything.
Madam?
I didn't ask also.
No, because the difficult time, Said time.
Mm. Sometimes Madam Aisha, sometimes Baba, Sir,
Ah, sir. Huh?
Oh, available. <laughs> Oh, available pick up.
uh, but <clears throat> mostly Madam.
Ah,
Sometimes sir pick up him.
yeah.
No, one o'clock. They didn't tell me Jubilee need uh, go home uh, one o'clock. See,
Madam call you?
nothing,
Ah, siya na yun mag ano.
He he already tell you have time?
nothing. If she if she tell me you need to go home one o'clock, so I I I will call you early, right?
Yeah. See, now is the road is free.
Mm.
One o'clock. No, no, no traffic.